Na masakit. O ngayon wala na. Mm. Tsaka dito masakit din dati. Ano ngayon wala. Mm. Eh di ko mapamakaroon. Eh ngayon talagang ba't nawala?
Oh, nawala. Ito yung pilay mo.
Mm. Ito ang pilay. Pag ako ginaganyan ko dyan, po dito yan, ayan.
Oo.
O ngayon wala na. Mm.
Ngayon may lakas na.
Yung lakas ng ano eh. Oh.
Ilang taon yung pilay na yun? One year, one year na rin yan, no?
Ah, one year na rin po ito ngayon. Sa Abento.
Ito yung pilay.
Ito, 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 ito.
Yung sinabi mong dito, konektado rito.
Eh, dati po, pagka po, kunyari na ibinigay ko pong ganyan yan.
Oo.
Meron pong bukol na lumalabas dito, na ano, na masakit.
Oo. Na masakit.
O ngayon, wala na. Mm. Makadiin ko ang gano'n eh. Mm.
Oo, natanggal talaga yung pilay.
Mm. Tsaka dito, masakit din dati. Ano ngayon, wala. Mm.
May, may ano na eh. May lakas na eh.
Ako, may lakas na ako ulit. Mm.
Mm, may lakas na.
Kailangan sa umaga lang exercise sa ano, bitin.
There's no feeling if there isn't love. The ocean is dry. There's the stars in the sky, and the sparrows can't fly. If there isn't love, the heavens amazed. There's no feeling like this. If that isn't love, if that isn't love, the ocean is dry. There's the stars in the sky, and the sparrows can fly. If there Isn't love. The heavens above me. There's no feeling like this. If that isn't love. If that isn't love, the ocean.